Diretso na tayo sa pinakaubod ng usapan. Ilan sa atin ang tunay na namumuhay ng buong potensyal? Ang tinutukoy ko ay ang paggising araw-araw na hindi lang dahil sa kape, kundi dahil sa isang matinding pagnanais na umunlad, magtagumpay at tunay na mamuhay ng ganap. Kung yan ang klaseng buhay na hinahangad mo, mayroon akong siyam na makapangyarihang prinsipyo mula sa Stoicism na nais kong ibahagi sa iyo. Hindi lang ito basta mga ideya, mga praktikal na kasangkapan ito na idinisenyo para patalasin ang iyong isipan at pagyamanin ang iyong espiritu. Ang bawat isa ay tutulong sa iyo na magpokus, kumilos ng may layunin at matuklasan ang iyong tunay na sarili sa proseso. Kung naghahanap ka ng isang morning routine na magpapanatili ng iyong konsentrasyon at magpapataas ng kalidad ng iyong pang-araw-araw na pamumuhay, manatili ka lang at sabay nating tuklasin ang mga prinsipyong ito na mas mahalaga pa ngayon sa mabilis at magulong mundo natin. Tuwing umaga paggising mo, ipaalala mo sa sarili mo, kaya ko ito. Higit pa ito sa isang simpleng pahayag, isa itong deklarasyon ng likas mong lakas at kakayahan. Hindi ito tungkol sa kayabangan o sobrang kumpiyansa sa sarili. Ito ay tungkol sa pagsasabing may tiwala ka sa sarili mong kakayahan na harapin anuman ang dumating. Ito ay ang pagbangon araw-araw at pagtapak ng matatag sa lupa, nakaugat sa paniniwalang handa ka sa kahit anong hamon o oportunidad na ihain ng buhay. Ang afirmasyong ito ay nagsisilbing araw-araw na paalala na taglay mo ang kasanayan, karunungan, at tibay ng loob na kailangan para magtagumpay. Hindi lang ito basta positibong pag-iisip, isa itong mahalagang paninindigan para makatawid ka sa mga komplikadong aspeto ng buhay ng may tiwala at liksi. Sa mundong laging tumuturo sa ating mga kakulangan, napakahalaga na patuloy mong ipaalala sa sarili ang halaga mo at ang mga kaya mong gawin. Kapag dumating ang pagdududa at darating ito, ang simpleng paalaalang ito ang magsisilbing ilaw na gagabay pabalik sa pinagmumulan ng iyong lakas. Sa bawat pagkakataong sinasabi mong, kaya ko ito, hindi mo lang pinapaniwalaan ang sarili mo. Hinahamon mo rin ang mga paniniwalang maaaring hindi patas na ipinataw sa iyo. Isa itong pagtanggap sa halaga mo kahit walang kumpirmasyon mula sa iba. Naiintindihan mong kahit pa ang mundo ay pabago-bago at madalas ay magaspang, ang tugon mo rito, ang pananalig mo sa sarili, ay dapat manatiling matatag. Ang mindset na ito ay nagbabago kung paano mo hinaharap ang bawat gawain, bawat pakikisalamuha, at bawat desisyon. Kumikilos ka ng may layunin, hindi lang basta tumutugon sa mga nangyayari, kundi aktibong hinuhubog ang mga ito.
At ang kumpiyansang ito, hindi lang ikaw ang nakakaramdam. Nararamdaman din ito ng mga tao sa paligid mo. Kapag tunay mong pinaniniwalaan ang kakayahan mo, nakakalikha ka ng kumpiyansa sa iba, na siya namang nagpapalalim pa ng tiwala mo sa sarili. Gaano kadalas nating nililimitahan ang sarili natin sa pagsasabing, hindi ko kaya. Hayaan mong baliktarin ko yan para sa'yo, kaya mo. Nasa iyo ang kapangyarihang hubugin ang realidad mo. Ang mga Stoic, yaong mga sinaunang pilosopong ginawang sining ang karunungan, ay naniniwalang ang ating pananaw ang siyang bumubuo ng ating realidad. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Ibig sabihin ang lente kung paano natin tinitingnan ang ating mga kalagayan. Ang kwento na sinasabi natin sa ating sarili tungkol sa kung ano ang kaya at hindi natin kayang gawin, ang siyang humuhubog sa lahat mula sa ating pang-araw-araw na karanasan hanggang sa direksyon ng ating buhay. Sa pamamagitan ng pagyakap sa kaisipan na ako ang humuhubog sa aking realidad, kinikilala mo ang iyong pag-aari sa sarili mong buhay. Naiintindihan mong bawat desisyon, bawat reaksyon at bawat pag-iisip ay bahagi ng obrang binubuo mo ang iyong buhay. Hindi ito tungkol sa pagtanggi sa mga hamon o hirap na kinakaharap mo. Bagkus ito ay tungkol sa pagkilala sa mga iyon at pagkakaalam na may kapangyarihan kang mag-navigate sa mga ito, baguhin ang mga ito o kahit gamitin ang mga ito bilang tuntungan patungo sa mas mataas na antas. Itinuturo sa atin ng prinsipyong ito na huwag hintayin ang tamang oras o ang pag-apruba ng iba para makausad. Bakit kailangang maghintay ng perpektong sandali kung kaya mo naman itong likhain? Araw-araw ay puno ng oportunidad para kunin ang manibela, gumawa ng desisyon, at itimon ang iyong buhay sa direksyong pinili mo. Maging ito man ay pagbabago ng karera, pagpapabuti ng mga relasyon, o pagsisimula ng panibagong personal na proyekto, ang lakas na nagtutulak dito ay nagmumula sa paniniwala mong kaya mong hubugin ang mga resulta. Isipin mong simula ng bawat araw na may paninindigang ikaw ang may hawak ng kabuuan ng iyong araw. Ikaw ang magpapasya kung paano mo titingnan ang bawat interaksyon at hamon mula sa isang proaktibong pananaw. Hindi lamang nito binubuksan ang mga posibilidad, pinaparami pa nito ang mga ito. Kapag namumuhay ka na may paniniwalang taglay mo ang kapangyarihang ito, makikita ito sa iyong mga kilos, mas nagiging mapagpasya ka, mas handang sumugal, at mas matatag sa gitna ng pagsubok dahil alam mong bawat hakbang ay isa sa mga kasangkapan sa pag-ukit ng obrang tinatawag mong buhay.
Ang pag-angkin sa iyong kapangyarihang hubugin ang sarili mong realidad ay nagbibigay lakas. Ngunit kaakibat din nito ang pananagutan. Ibig sabihin nito'y sinasadyang kontrolin ang iyong mga iniisip at saloobin. Bawat pag-iisip ng kaya ko ay nagpapatibay ng iyong determinasyon at bawat gagawin ko ay nagtutulak sa iyo pasulong. Sa patuloy na pagpapatibay ng iyong kakayahang hubugin ang iyong realidad, binabago mo hindi lamang ang pananaw mo sa mundo, kundi pati ang pananaw ng mundo sa iyo. Madalas nating makita ang ating sarili na nalulubog sa pagsisisi sa nakaraan o pangamba sa kasalukuyan. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na may ibang paraan para simulan ang araw mo, isang paraang magbibigay ng linaw at tagumpay? Tuwing umaga, kapag pinaalalahanan mo ang sarili mo na malinaw ang aking landas, hindi ka lang basta nagsasabi ng mga salita, nagtatakda ka ng isang layunin. Ang mantra na ito ay hindi nangangahulugang itinatanggi mong may mga balakid. Siyempre meron. Puno ng mga hamon ang buhay. Pero ang pagyakap sa ganitong pananaw ay nangangahulugang tinitingnan mo ang mga balakid, hindi bilang harang kundi bilang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Bawat isa ay tuntungan, hindi sagabal. Ang ibig sabihin nito ay kinikilala mo ang mga hamon at ginagamit mo ito bilang tulay para umusad, hindi bilang dahilan para manatili sa pagkakagapos. Kapag sinimulan mo ang araw mo na ang nasa isip mo ay malinaw ang iyong landas, hindi ka lang basta nagpapalakas ng loob. Inihahanda mo ang isipan mong ituon sa solusyon at pag-unlad. Hindi nito biglang inaalis ang mga hadlang sa iyong daraanan, pero binibigyan ka nito ng kakayahang harapin ang mga ito ng mas epektibo. Ang bawat hamon ay nagiging isang leksyon, at sa bawat leksyon lumalago ang iyong karunungan, karunungang nagsisilbing ilaw sa iyong daraanan, kahit sa pinakamadilim na oras. Ang ideya rito ay hindi basta-basta lumakad ng walang pakundangan, kundi umusad na may malinaw na bisyon kung saan mo nais makarating. Ang linaw na ito ay nagmumula sa malalim na pag-unawa sa iyong mga layunin at pagtanggap sa kung anong kailangan mong pagdaanan para marating ang mga ito. Ito ay tungkol sa maingat at estratehikong paglalakbay na posible lamang kapag malinaw sa iyo ang direksyon. Hindi ito nangangahulugang tuwid at pantay ang daraanan, bagkus nananatili kang matatag at handang mag-adjust kung kinakailangan habang nakatuon pa rin sa iyong paroroonan. Ang konsepto ng malinaw na landas ay humihikayat din sa iyo na bitawan ang hindi na kailangang dalahin, mga pagkakamali ng nakaraan at mga takot sa hinaharap.
Madali tayong mabigatan sa mga ito, kaya't hinahayaan nating takpan nito ang ating pananaw. Pero kapag paulit-ulit mong pinapaalala sa sarili mong malinaw ang aking landas, tinutulungan mong bitawan ang mga pasaning ito, patawarin ang sarili sa mga pagkakamali at magpatuloy ng mas magaan at mas maliksi ang isipan. Sa pagtahak mo patungo sa personal na kahusayan, laging tandaan na ang pag-unlad ay isang araw-araw na pangako. Mas lumalakas ako bawat araw ay isang payak ngunit makapangyarihang pahayag na nagpapaalala sa atin na ang ating paglalakbay tungo sa kahusayan ay isang tuloy-tuloy na proseso ng ebolusyon. Hindi mo maaabot ang perpeksyon sa isang gabi, ngunit araw-araw ay hakbang patungo roon. Kilalanin ang iyong pag-unlad, pahalagahan ang iyong paglalakbay, at unawain na bawat hamong iyong kinakaharap at bawat pagkakamaling iyong nagagawa ay oportunidad para matuto at patatagin ang iyong pagkatao. Nakatutok sa pag-unawa na ang pag-unlad ay hindi isang tuwid o pantay na proseso. May mga araw na tila mabilis kang sumusulong at may mga araw naman na para bang umatras ka ng ilang hakbang. Ngunit maging ang mga araw na iyon ay mahalaga dahil puno ang mga ito ng mga aral na humuhubog sa iyong pagkatao. Bawat pagkakamali, bawat hamon na iyong kinakaharap ay hindi senyales ng kabiguan, kundi isang malakas na paanyaya para matuto at maging mas matatag. Kapag sinimulan mong tingnan ang iyong paglalakbay mula sa ganitong perspektiba, ang bawat balakid ay nagiging pagkakataon upang subukin ang iyong tibay at linangin ang iyong kakayahan. Ang pagyakap sa araw-araw na pag-unlad ay nangangahulugan din ng aktibong pagkilala at pagdiriwang ng iyong mga tagumpay, gaano man ito kaliit. Maaring ito ay pagsasanay sa isang kasanayan, pagharap sa isang takot, o simpleng pagharap sa isang mahirap na sitwasyon ng may mas mahinahong pag-uugali kaysa dati. Sa pagkilala sa mga maliliit na tagumpay na ito, pinapatibay mo ang iyong landas ng pag-unlad at mas lalo mong naeengganyo ang sarili mong magpatuloy. Bukod pa rito, hinihikayat ng ganitong kaisipan ang kultura ng malasakit at pasensya sa sarili. Madali tayong maging mahigpit sa ating sarili kapag hindi natin naaabot ang ating mga inaasahan o kapag ikinumpara natin ang ating progreso sa iba. Ngunit sa pagkaunawang ang pag-unlad ay isang personal na paglalakbay na natatangi sa bawat isa, mas natututo tayong tanggapin ang sariling bilis at igalang ang ating proseso. Pinalalaya tayo nito mula sa malulupit na paghusga sa sarili at pinapalitan ito ng isang mas mapagkalingang pananaw na tumutulong sa mas malalim at pangmatagalang paglago.
Inilaan ko ang sarili ko sa kahusayan ay hindi lamang isang parirala. Ito ay isang personal na pahayag, isang pangakong humuhubog sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang pangakong ito ay malalim ang koneksyon sa pilosopiyang Stoic na nagsasabing ang ating mga birtud at ang pagsisikap nating linangin ang mga ito ang siyang tunay na nagsasabi kung sino tayo, higit pa sa ating mga salita. Kapag gigising ka tuwing umaga at pinapaalala sa iyong sarili ang pangakong ito, hindi ka lang basta nagtatalaga ng layunin, inuugnay mo ang iyong mga kilos sa pinakamataas mong mga pagpapahalaga. Ang kagandahan ng pangakong ito ay nasa kasimplehan at sa hamon na kaakibat nito. Ang kahusayan ay hindi tungkol sa pagiging mas magaling kaysa sa iba o sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagyakap sa araw-araw na pagsusumikap. Ang walang tigil na pagsasanay upang lampasan ang dati mong limitasyon. Ito ay tungkol sa paghahanap ng halaga at layunin sa disiplina at pagpupursiging hindi lamang humuhubog sa mga resulta, kundi pati sa iyong pagkatao. Tinuturuan tayo ng Stoicism na ituon ang pansin sa mga bagay na kaya nating kontrolin, ang ating pagsusumikap, disiplina, integridad, at ang ating mga tugon sa mundo sa paligid natin. Sa pagsusumikap para sa kahusayan, nakatuon ka sa mga aspektong ito, sa mga birtud na pinanghahawakan ng mga Stoic, karunungan, katarungan, tapang, at pagpipigil sa sarili. Bawat umaga, kapag pinapaalala mo sa sarili ang pangakong ito, ito ay isang paanyayang isabuhay ang mga birtud na ito sa bawat yugto ng iyong araw, anuman ang pagsubok na dumaan. Dagdag pa rito, hinihikayat ka ng pangakong ito na magsikap habang ang iba ay nagpapahinga, hindi upang husgahan sila, kundi bilang isang pamantayang itinatakda mo para sa sarili mo. Ito ay tungkol sa pagiging tapat sa iyong sarili, sa walang patid na pagsisikap na siyang lumilikha ng tatag ng loob at malalim na kahulugan ng tagumpay. Ang landas ng kahusayan ay kadalasang tahimik at mag-isa. Hindi dahil sa pag-iisa kundi dahil sa kinakailangang personal na pananagutan at motibasyon mula sa loob. Ang tunay na tagumpay na hinubog ng walang humpay na pagsisikap at disiplina ay hindi lamang nasusukat sa gantimpala o pagkilala. Ito ay nakikita sa kung sino ang naging ikaw sa buong proseso. Bawat araw ng pagsisikap ay nagpapalakas sa iyo, nagpapatalino, at nagpapasensitibo sa iyo sa mga masalimuot na detalye ng iyong kakayahan at sa pangangailangan ng iba. Hinuhubog ka nito upang maging isang pinuno, hindi lamang sa iyong larangan, kundi sa iyong komunidad, na nagbibigay inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong dedikasyon at integridad.
Ang mga palusot ay kaaway ng pag-unlad. Ang mga palusot ay hindi ako. Isa itong makapangyarihang paninindigan sa buhay. Ang mga palusot ay hindi lamang mga puting kasinungalingang sinasabi natin sa iba. Ito ang mga kwentong hinahabi natin para bigyang katwiran ang ating kawalan ng pagkilos. Nakakaakit sila sapagkat pansamantala nilang inaalis ang sakit ng pananagutan. Ngunit sa pagtanggap ng mga palusot, isinusuko natin ang ating kapangyarihang magbago, makaapekto at umusad patungo sa ating mga layunin. Ito ang dahilan kung bakit, mula sa pananaw ng isang Stoic, napakahalagang ituon ang pansin sa mga bagay na tunay nating hawak, ang ating mga aksyon at mga tugon. Bawat pagkakataon na kaharap natin ang isang hamon o kabiguan, may dalawa tayong pagpipilian. Maaari tayong gumawa ng palusot, o maaari nating harapin ito ng may pananagutan at layunin. Maaring mukhang mais, mag-alok ng madaling paraan palabas. Ngunit pinananatili tayo nitong nakakabit sa parehong lugar, paulit-ulit na nakulong sa kawalan ng kasiyahan at pagsisisi. Sa kabaligtaran, ang pagtanggap ng pananagutan ay nagbibigay lakas sa atin upang matuto, lumago at umusad. Ito ay tungkol sa pagiging may-ari ng kwento ng ating buhay at aktibong hinuhubog ito sa halip na maging isang pasibong karakter sa isang kwentong isinulat ng takot at pagkakataon. Ang pagtanggi sa mga palusot ay nangangahulugan ng aktibong pagkwestiyon sa mga automatikong kaisipang nagsasabing, masyadong mahirap ito, wala akong sapat na oras, o hindi ako sapat. Kabilang dito ang matinding pagsusuri sa sarili at ang pangakong pagtagumpayan ng anumang hindi komportable. Hindi ito tungkol sa pagiging marahas sa sarili. Bagkus, ito ay pagiging tapat at malinaw sa kung ano ang kaya mong gawin at sa mga konkretong hakbang na pwede mong gawin upang lampasan ang mga hadlang. Sa bawat pagkakataong iniiwasan mo ang isang palusot, bumubuo ka ng higit pang tibay at tiwala sa sarili. Pinagtitibay ang isang imahe ng sarili na nakabase sa kakayahan at hindi sa limitasyon. Bukod pa rito, ang pagkilos na may layunin ay isang mahalagang bahagi ng pilosopiyang ito. Nangangahulugan ito na bawat hakbang na ginagawa mo ay may intensyon at nakatuon sa isang makabuluhang resulta. Kapag ganito ka namuhay, hindi ka lang nagkakaroon ng disiplina upang iwasan ang mga palusot, kundi nalilinang mo rin ang isang pag-iisip na naghahanap ng solusyon sa halip na pagtakasan. Ito ay tungkol sa paggawa ng mga desisyong umaayon sa iyong mga pangunahing pagpapahalaga at pangmatagalang layunin sa halip na pumili ng pansamantalang ginhawang dulot ng mga palusot.
Kaya kapag sinabi kong hindi ako kinakatawan ng mga palusot, isa itong pahayag ng paglaya mula sa mga balakid na ako mismo ang lumikha. Isa itong pagpapatibay na ako ay pinipiling kilalanin ang sarili batay sa aking pagsisikap, katatagan at mga tagumpay, ganoon man ito kaliit sa simula. Ang ganitong pananaw ay hindi lang nagbabago kung paano mo tinatrato ang mga layunin. Binabago rin nito kung paano mo tinitingnan ang mga hamon at kabiguan. Ang mga ito'y hindi na basta kabiguan, kundi mga pagkakataon para sa paglago, pagkatuto at pagkilala sa sarili. Isinilang ako para sa kadakilaan, hayaan mong lumubog ito sa iyong isipan sandali. Hindi lang ito isang linya ng motibasyon, isa itong malalim na katotohanan na kayang baguhin kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili at ang iyong lugar sa mundong ito. Hindi ka basta isa lamang sa karamihan, itinadhana upang makihalubilo at maglakad sa agos. Hindi. Nandito ka dala ang natatanging hanay ng talento, isang likas na kakayahan na sayo lamang, hindi lamang para sa simpleng pamumuhay, kundi para sa pambihirang tagumpay at makabuluhang kontribusyon. Tuwing umaga kapag ikaw ay nagigising, ipaalala mo sa iyong sarili ang simpleng katotohanang ito. Isinilang ka para sa kadakilaan. Hindi ito tungkol sa pagpapalaki ng iyong ego. Ito ay ang pagkilala at pagtanggap sa responsibilidad na kaakibat ng iyong likas na potensyal. May taglay kang kakaiba na ikaw lamang ang makapag-aambag sa mundo at tungkulin mo sa iyong sarili at sa iba na paunlarin at ibahagi ang mga regalong ito. Ang pagkakaintindi na isinilang ka para sa kadakilaan ay binabago ang pananaw mo sa mga hamon at pagkakataon sa araw-araw. Pinapalitan nito ang kailangan kong gawin ito nang may pagkakataon akong gawin ito. Nangangahulugan ito ng pagtingin sa bawat araw bilang isang panibagong pagkakataon upang lumapit sa iyong pinakamataas na potensyal. Ang paniniwala sa iyong itinalagang kadakilaan ay hindi para pilitin kang maging abala palagi, kundi upang bigyang inspirasyon kang patuloy na lumago at magpabuti. Ito ay tungkol sa pagsusumikap na maging mas mabuti ngayon kaysa kahapon at maging mas magaling pa bukas. Higit pa rito, hayaan mong ang kaalamang ito tungkol sa iyong likas na kadakilaan ang magsilbing lakas ng iyong buhay. Hayaan mong itulak ka nito sa mga sandaling may pag-aalinlangan at iangat ka sa mga sandali ng tagumpay. Kapag tunay mong pinaniniwalaan ang iyong dakilang potensyal, nagsisimula kang kumilos ng iba. Ang iyong mga desisyon ay sumasalamin sa iyong mga pangarap at ang iyong mga gawain ay tumutugma sa iyong mga layunin. Nagiging mas matatag ka dahil alam mong ang anumang kabiguan ay pansamantalang hadlang lamang sa iyong paglalakbay patungo sa mga dakilang bagay.
Ang pagbabahagi ng iyong mga biyaya sa mundo ay hindi lang para sa sariling kasiyahan. Ito rin ay tungkol sa paggawa ng pagbabago. Maging sa pamamagitan ng iyong karera, libangan o mga relasyon, bawat ugnayan ay isang pagkakataon upang magbigay ng mahalagang ambag. Maaring ito'y sa pagbibigay ng iyong kakayahan upang lutasin ang mga problema, sa paggamit ng iyong pagkamalikhain upang magbigay inspirasyon, o sa simpleng pagdadala ng ang iyong pinakamahusay na sarili upang maibahagi mo ang iyong pinakamahusay na sarili sa iyong araw-araw na pakikisalamuha. Kailangan mo munang itaas ang kalooban ng mga taong nasa paligid mo. Sa isang mundong puno ng opinyon, kasing dami ng bilang ng mga tao, madaling maapektuhan o mapuno ng kaba sa iniisip o sinasabi ng iba tungkol sa atin. Ang prinsipyo na hindi ako naapektuhan ng opinyon ng iba ay isang makapangyarihang paninindigan na maaring magsilbing gabay sa gitna ng ingay ng buhay. Itinuturo ng Stoicism, isang pilosopiyang nakaugat sa paghahangad ng katuwiran at panloob na kapayapaan, ang isang mahalagang aral dito. Ang kahalagahan ng pagkakaroon ng panloob na tanggulan, isang matatag at di matinag na puso't isipan na hindi naaabot ng mga panlabas na paghusga. Bakit ito mahalaga? Dahil madalas, hinahayaan nating ang opinyon ng iba ang humubog sa ating mga kilos, pagtingin sa sarili at minsan pa nga sa mismong kapalaran natin. Maaaring baguhin natin kung paano tayo kumilos, manamit o mag-isip batay sa iniisip natin na inaasahan ng iba. Pero narito ang ideyang kayang baguhin ang pananaw mo. Ang opinyon nila ay hindi ang katotohanan mo. Ikaw lamang ang may kapangyarihang magtakda nito. Sa bawat paalala sa sarili na hindi ka naaapektuhan ng sinasabi ng iba, muling ibinabalik mo sa sarili mo ang isang bahagi ng iyong kalayaan. Ang pananatiling tapat sa iyong landas ay nangangahulugang pagbibigay halaga sa sarili mong paghusga at paninindigan higit sa ingay ng karamihan. Nangangahulugan ito ng malinaw na pagpapasya kung sino ka at kung sino ang nais mong maging, at pagsasabuhay nito kahit pa may presyur o kritisismo mula sa labas. Hindi ito tungkol sa pagwawalang bahala sa lahat ng puna o sa pamumuhay na parang walang pakialam sa damdamin ng iba. Sa halip, ito ay tungkol sa matalinong pagpili kung aling mga boses ang nakatutulong sa iyong pag-unlad at alin ang hindi. Ang pagpapanatili ng iyong panloob na tanggulan ay hindi basta-basta pagwawalang bahala sa sinasabi ng iba. Kailangan dito ang pagtatayo ng matatag na pagkakakilanlan na nakaugat sa pinakamalalim mong mga pagpapahalaga at mithiin.
Nangangahulugan ito ng pagbibihis ng karunungan, malasakit at katatagan upang sa oras na ikaw ay makaranas ng papuri o puna, matatanggap mo ito ng may biyaya at hindi nito mabubuwag ang iyong pagkatao. Ipakita sa iyong mga kilos kung sino ka talaga, hindi ang bersyon ng sarili mong hinubog ng inaasahan ng iba. Kapag ikaw ay namuhay ng tapat sa iyong sarili, umaayon sa personal mong mga layunin at paniniwala, nagiging inspirasyon ka para sa iba, nagiging gabay ka sa kanila upang hanapin rin nila ang kanilang sariling landas at tumindig laban sa madalas na nakapapanlumong hatol ng lipunan. Itinuturo ng Stoicism ang kahalagahan ng pag-uugat sa kasalukuyan. Ang paninindigang tinatanggap ko ang kasalukuyang sandali ay isang makapangyarihang pagpapatibay na kumakatawan sa buo at may kamalayang pamumuhay. Sa pagyakap sa ganitong kaisipan, mas malalim nating nararanasan ang buhay habang ito'y nangyayari sandali sa bawat sandali. Kapag pinili mong yakapin ang kasalukuyan, pinipili mong bitawan ang mga pagsisisi ng nakaraan at ang mga pangamba ng hinaharap. Hindi ito nangangahulugang kinakalimutan ang nakaraan o isinasantabi ang kinabukasan, kundi ang pagbibigay ng buong atensyon at lakas sa ngayon, dahil dito nagaganap ang tunay na buhay. Ito ay pagkilala na ang labis na paglalagi sa kung ano ang nangyari o kung ano ang maaring mangyari ay maaring magnakaw ng kasiyahan ng kasalukuyan. Sa bawat paalala sa sarili na yakapin ang kasalukuyang sandali, pinipili mong huwag hayaang iligaw ka ng anino ng kahapon o ng bulong ng bukas mula sa kasiglahan ng ngayon. Ang ganitong pilosopiya ay nagbibigay kapangyarihan sa atin upang mamuhay ng mas nakaugat, mas totoo at mas may saysay. Ang ganitong pananaw ay tumutulong sa paghubog ng isang isipan na matatag at nakaugat sa realidad. Natututo kang pahalagahan ang bawat sandali ayon sa kung ano ang iniaalok nito. Ang matuto mula sa nakaraan ng hindi nakakadena rito at ang magplano para sa hinaharap ng hindi natatangay ng pag-aalala. Ang balanse na ito ang layunin ng Stoicism, ang pananatiling kalmado at pantay ang loob sa gitna ng di maiiwasang pag-ikot ng buhay. Kapag namumuhay ka sa kasalukuyan, mas pinauunlad mo ang kakayahang tumugon sa mga pagbabago ng buhay ng may malinaw na pag-iisip at matatag na damdamin. Ang pagyakap sa kasalukuyan ay nagpapabuti rin ng iyong kakayahan na humarap sa mga hamon ng buhay. Sa halip na mag-react dahil sa takot o nakagawian, kikilos ka ng may layunin at direksyon.
Ito ay dahil ang iyong isipan ay hindi sabog sa iba't ibang panahon o lugar. Ito ay nakatuon dito, matalas at handa sa anumang sitwasyong dumarating. Ang focus na ito ay nagpapatalas sa iyong pagkamalikhain, kakayahang lutasin ang mga problema, at kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Mas nagiging sensitibo ka sa maliliit na detalye ng mga pakikisalamuha at kapaligiran. Kaya't mas matalino kang nakakapagpasya at mas malalim ang koneksyon mo sa mga tao. Bukod pa rito, kapag niyakap mo ang kasalukuyan, mas buo ang iyong pakikilahok sa buhay ng mga taong nasa paligid mo. Mas mahusay kang makinig, mas marami kang napapansin, at mas aktibo kang nakikibahagi. Maaari itong humantong sa mas mayaman at mas kasiyasyang mga relasyon, sa personal man o sa propesyonal. Nagbibigay din ito sa iyo ng pagkakataong tamasahin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay, gaya ng lasa ng iyong kape sa umaga, ang init ng sikat ng araw sa balat, o ang tawa ng isang mahal sa buhay. Maaring maliit ang mga sandaling ito, pero napakalaki ng epekto nila sa ating kabuuang kalusugan at kasiyahan sa buhay. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Tandaan, ang kapangyarihan upang mamuhay ng tunay na masagana at makabuluhan ay nasa pagyakap sa bawat sandali habang ito'y dumarating. Patuloy mo itong isabuhay araw-araw at mapapansin mong mas magiging makulay, malalim at makahulugan ang iyong araw-araw. Kung nakatulong sa iyo ang mga pananaw na ibinahagi ngayon, inaanyayahan kitang panoorin ang isa sa mga inirerekomendang video sa iyong screen upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay sa pagmaster ng sining ng mabuting pamumuhay. Salamat sa pagiging bahagi ng komunidad na ito. Tandaan, bawat araw ay bagong pagkakataon upang mamuhay ng may lalim at karunungan. Kita-kita tayo sa susunod na video.